Ito talaga yung babaeng tipo ko. Malaking mata at mataray. Sino ho nagsabi sa inyo na ako'y mataray? Ah, kainaman na yan. Eh, iharap nyo sa akin. Iharap nyo ngayon. Kung sino nagsabi na ako'y mataray. Kita ninyo, napakabait ko. Hindi nga ako nagtataray din eh. Ah, ah, bago sasabihin nyo ako'y mataray. Kainaman naman ayan. Kahit ho tayo magpangita ng personal. Pag ako'y nakita ninyo, eh, napakalambing ko. Napakabait ko. Hindi ako nagtataray. Kainaman na kayo eh. Hmm? Ay kaya lang parang fifty-two years old ka na. Ay kainaman naman ho kayo. Ah, ah, ang sabi ho sa akin ng ibang tao ay ako daw ay baby face. Ay bukod tangi ho kayo nagsabi sa akin na kayo mukhang fifty-two years old ay. Ay ang busilig ho ninyo inyo ipa-check up at mukhang may problema ho. O baka ako may problema. Dahil baka doon sa video ngayon mukhang hindi ako nakasuklay. Kaya mukhang fifty-two years old. Kainaman na kayo eh. Ako'y naharap mamaya sa salmay, titingnan ko rin ang aking sarili ko ako'y mukhang fifty-two. Sa pagkakakita ko naman kanina, mukha naman akong baby face eh. Hmm, kainaman kayo. Nagtoothbrush ka na ga. Ha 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 ha.
Sino?
Ano, sino?
Aka?
Ako ho! Ako ho! Sinasabi ko ako daw ho'y nakapanghiso na.
Yan, kita mo. Siguro nakikitaan ka din diyan ng tenga.
Mm-mm-mm. <laughs>
Kaya, yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Ari namang inay, baka naman malay niyo naman eh.
Uh, ano?
Tinatanong na ata dyan. Ako ako'y nagtoothbrush.
Hindi, malay mo, maya may makita, may nakasipit sa ngipin.
Oh, ano naman masama di kung...
Kaya lagi ko sinasabi sa iyo, bago ka humarap sa cellphone, bago ka mag-content, walang muta, walang kulangot, walang ngima.
Ala, hoy! Ala, hoy, inay, yan ay totoong nakikita. Ari ay totoong tao na talagang nagkakakulangot, nagkakamuta, <laughs> nagkakang...
Yan, gaya niyan. Ah, kumain ka ng mangga.
nagkakangima. Oh. Oh, bakit?
Oh.
Ay, ako naman hindi pa nakakapanghisaw. Ay, kakapangain ko pala. Siyempre, mapapahugog muna. Maya-maya ako manghihisaw. Tsaka ako, nagagawa na ng content. Siyempre, diretso na iyan. Nagpapakatotoo tayo. Yun ang tawag doon, inay. Naku po, Diyos ko po. Kaya, wag niyong, ano, wag niyong iisipin ako hindi nagtututbrush. Ako yung nagtututbrush din naman. Mm. Ngayon pa lang, hindi pa ako nakakatutbrush. Pero salamat sa pagpapaalala. Ayan mo, magtututbrush ako mamaya.
Ari pa ang kakainin niyan. Hindi pa yung makakapanghiso.
Ayan, oh, may kakainin pa akong papaya. Kita mo, mas malaki pa sa ulo ko. O mas, alin ka mas malaki, ulo ko o papaya?
Kakakain na. Eh, ulo. Ulo mo naman. Akin yan.
Mm, mas malaki pala ulo ko.
Yeah, baka mga yan eh, ano, hindi pa nagba-vitamin C.
Ano naman?
Kay uminom ng vitamin C.
Oh, yan. Oh, ako'y kakatapos ko lang uminom ng vitamin C. Oh, baka naman kayo hindi pa nakakapag-inom din yan, nakakainom.
Hindi naman yan ang ininuman mo. Baka akala nga ikaw naman eh, wala, hindi pa nga nabubuksan.
Alin ka ho? Alin, hindi. Ano kang hindi pa nabubuksan?
Hindi pa yan bukas. Ang kuha ko yun doon sa isa.
Hindi pa ka rin nabubuksan.
Hindi pa.
Ay, nasaan ang ininuman ko? Nasaan yung binigay mo sa akin?
Alay, sadya yung kinuhanan ko, no? Hindi yan.
Hindi ka rin binigay mo sa akin?
Hindi. Nadala ng kuya mo.
Nasaan? Hmm, humingi.
Dinala sa kapinaman.
Eh, iyon. Kay naman ang iday na aray. Ah, ah. Ay, ano kang banas? Diyos ko po, Rude. Ah, ah.
Tapos din wala pang katubig-tubig. Hindi pa makapanligaw. Paano?
Aalis na sa earth.
Paano na tayo nito? Ah, ah. Ito na yung dama. Anong higpit? Bay naman pa binuksan niyo pa naman ng ilaw. Ay naman naman kayo, inay. Hindi kayo marunong magtipid.
Hindi magkakayaan na eh.
Ikaw, banas-banas na iyan. Oo. Naku po, Diyos ko, kailan kaya ako gaganda? Pagkakasama akong babae din eh.
Gaganda, gaganda.
Ah, ah. Ari sinasabi din, inay, bakit lagi po kayo sa kubo kaysa sa bahay niyo?
Hmm.
Aba, ay, kita niyo ari parte ng aming bahay, aring kubo. Mm, tsaka ano?
Antay ka muna, ano bang problema? Ano bang problema kung tayo nasa kubo man, kahit tayo naro...
Ina, oo, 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 oo. Wag, wag kayo masya, oh, baka kayo i-high blood ay.
Hindi, um, kahit tayo naroroon man sa, sa kagubatan o saan man, iyon ay karapatan natin kung saan natin gusto. Ay sa gusto natin din sa kubo eh, dini ay maaliwalas.
Oo. Ay, may pamustra-mustra pa.
Oh, presko.
Malaw, presko. Oh, naglalampasan lang ang hangin.
Dini eh, oo, dini ay hindi maingay kagaya doon.
Hindi, oo.
O, di ga?
Oo nga, oo nga. Be, huwag kayong kumunot. Nakakatanda agad yan. Pag nakunot, dapat naka-smile lang.
Hindi. Um,
Kapag nagsasalita, dapat lagi naka-smile lang. Mm. Nakaganyan.
depende naman yun sa sasabihin.
Oh.
Alam mo, ako mag-smile, hindi naman kang ngiti-ngiti.
Oh, dapat. Aba, hindi. Inay, dapat lagi tayo masaya. <laughs> Naku, may sabay. <clears throat> Tayo muna.
Kaya muna sumabit na sumabit.
Eh, iinom ko muna rin ng tubig. Dapat, tayo ay nakangiti kapag kayo nasagot na nakaganyan, nakakunot. Naku po.
Doon sa aming loob ng bahay.
Kayo ay...
Hindi, lagi na rin iaaro ng iaaro sa akin.
Oo, sige. Oh.
Huwag mo nang i...
Ay, gusto... Ay, bakit?
ano...
Eh, gusto ko, eh, gusto, gusto ko ipinapakita kayo habang nagsasalita yung pagmustra-mustra ninyo para kita.
Aray, hindi na. Hindi ako lagi ipakikita na ipakikita.
Mm.
Ayoko.
Gusto ko ipakita ay, oh.
Yung ibig ko sabihin, kung doon sa loob ng aming bahay, naku, daig mo pa sinisilaban.
Kaya napakabanas naman ho.
Sa tindi ng init.
Napakabanas ho doon sa amin.
Hindi naman po pwedeng lagi na lang naka-aircon at baka naman kami wala na maibayad sa kuryente pagdating ng bayaran.
Oo nga. Oo nga, tama.
Di siyempre sasamahan mo ng pagtitipid, kaunting sakripisyo.
Mm-mm. Talaga medyo makunat ito.
Kahit pa iki...
Mm-mm. Mm. Ano?
Ano ba? Ay kahit pa gusto mo doon, hindi nga magawa-gawa at napakainit nga.
Eh, talaga. Mm-mm. Diyos ko po, talaga naman nga napakabanas.
Diyos ko po.
Dapat ay nag, ano eh.
Kaya kami din lagi ng nakarning mag-ina sa ano, lagi na silangoy.
Dapat kayo nagpapalangoy.
Yung sa isang araw, lumangoy doon sa drum.
Talaga sa drum. Ba, hindi nga natin subukan na mablablado sa drum. Ah.
Hmm?
Sa drum, di may drum naman tayo. Titingnan ko lang, tetestingin ko lang kung anong pakiramdam na lumulubdob dun sa drum.
Hmm, lamig.
Yun nga, di kita yung ibinabanas. O, di ka kailangan ho natin ng pampalamig.
Baka iki maipaglagay ko doon, hindi ka lulublob. Baka gusto ko lang sa...
Lulublob. Aba, hindi. Bakit? Ako naman hindi maartay. Oo.
Tingnan natin.
Lulublob ako doon. Tapos, syempre, baka sabihin ng mga tao, ano nagagawa-gawaan? Syempre, sasabihin niya naman, content, content. O, eh, kayo naman nga talaga. Teka, bibidyohan na din natin.
Ay, oo, di kasama sa ginagawa. Di pagkukontent nga yan.
O, eh di mamaya, bibidyohan niyo ako doon. Lumulublob.
Mamaya agad, wala nga tayong tubig.
Yun lang.
Di kayo lumublob ng walang tubig.
Hindi nga. Ay, di, lagay na hindi na naman tayo makakaligaw.
Hindi na naman.
Alay, ako maliligaw. Mananaid na ako kahit ako magpupunta sa kahanggan. Pwede ka sa inyo. Pwede ka ako makiligaw diyan sa inyo.
Makikiligaw na lang ako din eh, sa kanila.
Ubos na kinakain ko, hawak-hawak mo pa rin.
Aba, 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 tigay, aray, huy, ano, di syempre ako'y naimik, inay. Syempre, masama naman yung naimik ka ng nanguya. Dapat para mas naiintindihan nila ang, kan- ang pagsasalita.
Unahin mo ang pagkain diyan.
Mm. Siya ako'y kakain muna, kay kumain na rin.
Queen, pipicturean kita, dali.
Ano ito, picturean? Mamaya na ako mag-picture-picture. Inay, kita ninyo ako'y nagdidilig pa ho din eh.
Um, di naman gayon ang nagdedilig eh. Ano gayon dilig mong iyan?
Aba, inay, kita niyo naman pagsahin.
Pakunday-kunday ka lang, di yan.
Ay, pagsahin na ho ng tubig, inay.
Ang diligan mo yan nasa may likodan mo. Yan ang papatay na. Huwag ang dinidilig mo kung ano.
Yan, in- inay, inay.
Oh.
Kayo nga muna ho ang magdilig na rin. At ako may pupuntahan laang.
Ba bakit? Ito, may isang ka lang makapagdilig.
Ako may pupuntahan ho.
Saan ka na naman pupunta?
Ala, eh, dali na inay, pausap-usap naman ako na rin.
Saan ka pupunta?
At ako'y manghihiram muna ng lamesa.
Ay, antay ka muna. Antay ka at papatay ko muna ang ano. Hoy!
Ala naman ang inay. Huwag na naman kayo sunod na sunod at ako'y manghihiram ng lamesa.
Ako'y may ipapaalaala sa iyo.
Ano ba ho ipapaalala?
I- I- tumigil ka, tumigil ka sandali. Ako'y may ipapaalaala sa iyo.
Bakit ka ho? Bakit ka ho?
Baka nakakalimutan mo ang sinabi mo kahapon. Ga, ano?
Ano naman sinasabi?
Taas noo, ay taas noo. Taas kamay ka na sasabihin mo, suko na ako, hindi na ako manghihiram talaga. Tapos ngayon, iki, saan ka, pupu- ay, saan ka pupunta ngayon?
Ay, nag, nagkamali nga ho, nagkamali nga.
Saan ka pupunta ngayon?
Manghihiram nga ako ng lamesa. Kita ninyo, labimpito, umalis sa Kapinama.
Kailan?
Dahil nagkulang ng lamesa, nagre-reklama.
O eh.
Nagkulang ang lamesa natin.
O tapos?
Ay ngayon, ako'y pupunta kay Maria at ako'y maghihiram ng lamesa. Ay naman ako, syempre gagawa ako ng paraan.
Ay, wag na, wag na, Queen, ay pumarinig ka.
Bakit naman ho, inay?
Iki mahiya-hiya ha. Panindigan mo sinabi mo na hindi ka na manghihiram.
Ay, ako nga ho'y nagkamali. Nagkamali nga ako.
Hindi.
Sasabihin ko na lang ay ano, sasabihin ko, eh, naku, nagkamali ho ako, pasensya na ho kayo. Talagang kailangan, kailangan ko lang ho talaga ng lamesa.
Manghihiram ka. Tapos, kailan mo isasauli? Ano sasabihin mo?
Ay di, katapusan ng Disyembre.
Bakit katapusan ng Disyembre?
Aba, di kayo magpapasko pa. Ay, syempre, madami pang kakain, oh.
Ala, wag na, na, wag na, na, oh, wag na, wag na, Queen, wag na, wag na.
Ala, inay, eh, eh, kayo naman ho, eh, ano, ako'y, ako'y inay nag-iisip para sa ating kapihan.
At ako'y,
Ay, kung kayo hindi nakakaroon ng
at ako'y ano, mag-aadhika na lang ako mamaya, bibili ako kahit dalawang lamesa.
At dalawang lamesa, inay. Ayos na yun.
Oo, bibilhin ko na lang yung mura-mura at nang tayo makabili.
Pang, inay.
O kaya ako'y pupunta na lang sa Silpol Joyce.
Ano naman, naka, mas lalo nakakahiya.
Hoy, hindi nakakahiya. Ay, hindi, hoy, huwag ka na din eh. Iki pumarinit, nakakahiya. Huwag ka na manghiram diyan. Nakakahiya na manghiram. Bumalik ka din eh.
Nakakahiya. Ano naman, eh, ang inay na kayo naman naman ho kayo. Ah, ah.
Eh, hindi nga po pwede eh. Nakakahiya nga.
Walang nakakahiya doon, inay.
At mm, sasabihin sa atin eh, ka naman ipanghanap buhay, panghihiram.
Pwede naman bawiin. Pwede yan, mabait naman yung si Maria. Bahala kayo dyan.
Hoy, antay muna! Ay, ako'y may hihiraman, hoy, may hihiraman akong iba. Pumarini ka. Kainaman na itong katigas ng ulo nitong batang ito.